Ngayong painit ng painit ang panahon, dumarami ang mga kapatid nating naghahanap ng swimming pool. Pero ang isang resort sa Bulacan, hindi lang daw basta swimming pool ang handog. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Nandito tayo ngayon sa Paris, France. Ay mali, hindi pala ito sa Paris. Dito lang ito sa Norzagaray, Bulacan. At isa lang ang Eiffel Tower sa maraming atraksyon ang makikita sa resort na ito. Nandyan din ang Statue of Liberty ng New York City, Golden Gate Bridge sa San Francisco, California, Louvre Museum sa France, Great Sphinx of Giza ng Egypt, Merlion ng Singapore. Tampok ang mga yan sa water park na ito sa Norzagaray, Bulacan, ang Adventure Resort. Bukod pa yan sa mga swimming pools na masusulit din lalo na ngayong mainit ang panahon. Sa tumataas ba naman kasing heat index o init na nararamdaman ng ating katawan, malaking tulong ang pagtatampisaw sa tubig to cool down. Kaya ang mga resort ngayon talaga nga naman daw dinadayo.
Ramdam na po namin yung dagsa ng guests po ngayon. We are ready na po sa pag-accommodate ng mga guests sa Holy Week.
Mahigit isang oras lang ang biyahe sa Adventure Resort mula Metro Manila. Affordable din ang entrance fees, one hundred pesos per head lang. Kung gusto namang lumangoy sa kanilang naglalakihang pools, magdadagdag lang ng kaunti. Sulit na nga raw dahil hindi ka na lang makakapag-swimming, para ka na rin nakapag-travel around the world.
Ang owner po ng Adventure Resort is mahilig mag-travel po. Kaya po nila naisipan na magtayo ng mga replica kasi po gusto nilang mapa-experience sa mga Pilipino na makita yung mga sikat na tourist spots nang hindi lumalayo ng ating bansa.
Tunay ngang laging may paraan to beat the heat ngayong mas lalo pang iinit. Sa mga ayaw namang lumayo sa Metro Manila, tiyaga lang sa paghahanap ng mga paraan para ma-enjoy pa rin ang mainit na panahon. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.